Okay, uh, for today's vlog natin ay uh, sinundo po natin yung aking uh, apo sa school. Ayan siya. Uh, naglalakad. Yan. Tingin ka naman sa camera, baby. Naka-vlog ka. Hi, say hi. Uh, say uh, subscribe. At ito yung uh, uh, bunso niyang kapatid. No? Ito modular pa, uh, modular ano pa siya. Yung kuya niya ay face to face na. Yan, naglalakad kami sa kalsada. Nandito kami sa gitna ng bukid. Sige lang. Lakad lang para ikaw ay pumayat. Oh, wait baby oh.
Papa, dali!
You done your merienda? You eat your merienda, baby? Ah? Kuya.
Papa!
So yan, napagod ang estudyante. Okay. Okay, go, go, go ahead, go. No, no. So ayan, lakad-lakad muna tayo. Magandang exercise to tuwing umaga, mga kabayan. Eh, nag-promise kasi kaming mag-asawa na kami susundo sa kanya sa school niya. Oh, baby. Okay, uh, tatawid kami. No? Tatawid kami sa gitna ng kalsada. Okay naman, tawid naman. Yan. Okay, medyo uh, silaw ang ating video. Uh, ano, nakatutok kami sa araw. Grabe.
Papa, punta ka?
Yeah. Okay, uh, tuloy-tuloy po yung ating ano. Ako mauna, baby.
Oh, sige. Dali, ano? Eh,
Uh, grabe. Hiningal ako. Hiningal ako. Tabi, tabi, tabi. Saan ba yung kotse, oh? Oh.
Nap- napagod ako, napagod.
Talon.
Pawis na <laughs> pawis na pawis ka na. Ah. Ayusin mo naman pag uh, hila yung bag mo. No. Naglalakad kami dito sa loob ng kanilang subdivision sa Greenside Homes. Ayan. Morning po. Papasok na po kami sa kanilang bahay. Ayan, naglalakad yung tatlo. Ayan. Whew. Magkaklase kayo nun, baby? Ah. Sige, matabi ka naman. Okay, go. Napagod ang estudyante sa kahihila ng kanyang... Ayan, nandito na po kami. Ayan po ang aking motor. Nakaparada ang aking motor. Ayan. Ayan po yung kanilang bahay. Papasok na po tayo. Ah, dumating na kami. Yay! Okay, uh, hanggang dito na lang ang aking vlog nito. Maraming salamat sa inyong mga pagsubaybay sa videong ito at uh, don't forget to sub sub subscribe and uh, share and uh, uh, pindutin ang notification bell para sa ating update. God bless!